Ito yung ano, Dornfeld Ito yung favorite na wine ko. Hello everyone! Welcome again to my channel. I'm El Krebs. Kung kayo hindi pa nakakilala sa akin at kung kayo bago pa sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Ayan, dito kami ngayon guys sa Heimbach. Nama marshal kami dito. Ah, uh, kauban ng aking mga lalab, siyempre. At pupunta tayo doon sa ibabaw, maya-maya. Mga traubin doon, uh, ano bang traubin, Yung ginagawang main. So ipapakita ko sa inyo, mayroon sila ditong kaunting uh, taniman. So ayan ang pupuntahan natin ngayon. Pasensya na kayo na medyo hiningal akits kasi <laughs> hiningal na talaga ako ayun. so ayan ipapakita ko dito yung lugar hindi man lang puro mukha ko ang makikita nyo pero magdadaldal ako ng magdadaldal dito so ayan yung river doon banda yan may namama siya dyan yung river dito sa Haimbag at yung mga kasama ko ay nauna na sila guys kasi ayaw nilang magpakuha ng video ayan silang dalawa na o -na -na, na na ay Diyos ko oh. ang problema wala pa naman kaming dalawa ni dalang ano ah, mainom na tubig tapos naglakad lakad kami ayaw ng partner ko na lumabas sabi ko labas tayo maglakad lakad kasi ang daming nakain kaninang di ba so lakad-lakad na tayo <laughs> ayan ito guys oh. living after Straub's ano? Straub's vice ang ganda dito talaga sa himbak yan yung mga animals dito sa bukid na ito so mayroong binungkal dito hindi ko alam ano yung binungkal nila dyan so ayan malapit na tayo <sighs> ay pasensya na talaga Ayan yung binungkal baka may gagawing bahay dito. So, ayan ito yung wine na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan siya, maliliit pa lang yung bunga. Pag ano na nito, mga August or September ha-harvest na Ang tawag sa linya ng wine na ito ay Tika. Titingnan natin ang pangalan ang linya kasi bawat linya niya mayroong pangalan ayan ayan yung pangalan ng kanyang wine Grenache Silvaner ang pangalan ng wine na ito so every year to sila dito nagtatanom nagtatanom or nagtatanim ano ba yan <laughs> nabubulol na ako magsalita <clears throat> so dito naman itong rye na to or linya ay here, vice elbling Ayan, Vice si Ibling ang pangalan sa linya ng wine na ito. Maliit lang siya na ano guys, uh, wine. So, na wine ay maliit na yung kanyang, kanyang taniman pero ayos naman siya maganda. So, dito naman tayo sa linyang ito. Ito naman ay Müller Erbe Swartz Riesling. Ayan. Eh, yung mga pangalan ng Y na yan, pag ginagawa na nila, so kaya may mga pangalan na ganyan, para alam nila, kung anong linya ang Y na yan diba, oy, ang cute ng ano nito o, oh. <laughs> ang cute naman nito, G drawing na ano ba to, o oh. anong mukha yan, renowing niya Papa Jesus ba parang hindi naman oda, so ayan So dito naman tayo sa linya na ito. Blower Portugiser. Ayan. Blower Portugiser ang wine na ito dito. Ang ganda no. So hindi ka talaga malilito kung anong para saan, kung ano at kung para saan ang wine na ito, yung Trauben. Ito naman dito, ito yung ano, Dornfeld Ito yung favorite na wine ko. Ayan. Ito pala siya. Kukmal, ah, tingnan nyo. Ang liit-liit pa ng bunga niya guys. Ayan yung pang Dornfeld na wine. Ginagawang wine. O, oh, diba? Ang ganda. Ang daming bunga. So, ayan para maniwala tayo na pang Dornfeld ang wine na iyan. So, ayan ang pangalan niya. O, oh. Dornfelder. So, ayan. Yan ang lagi kong iniinom na wine. Red wine na Dorn, Dornfelder na wine. So, nakita nyo na yan. Mas marami siyang bunga talaga ang Dornfelder kaysa ibang wine kanina. Ay, kaysa ibang trauben. <coughs> ang ganda, no? Malaki din dito ang nakasulat dyan oh. uh, vine lerp fad vine <laughs> ay sorry kong sorry so dito naman tayo is uh, a dunkel naman ito siya ito ditong lugar na to na uh, uh, trauben ano nga ba yung trauben sa ano English na. Traubin ako ng Traubin hindi nyo naman ata naiintindihan yung traubin sinasabi ko dito naman ay optima ayan optima to dito at itong last na linya ay ang uh, pangalan nito Hoxel Hoxel River ayan So ayan guys ang kabuuan dito. Ah, meron pa pala ditong linya o oh, isang raye dito. Nakalimutan ko or hindi ko napansin ito. Isang raye, isang linya. Ayan, papunta yan doon, isang linya. Ito naman ay vice wrestling. Ah, ito ang vice wrestling na ano, wine. Masarap dito, dito lang nila tinanim sa labasan. Ayan oh, kumakatay palayan siya. Ang ganda din tingnan guys. So, yan guys, nakita nyo yung ating uh, wine, uh, ating wine, ang wine dito sa Heimbach. Maliit lang siya na trauben plant, tinanim nila. So, yun iba't ibang klaseng mga wine guys. Yan yung ginagawa nilang wine dito. Ang pinakamasarap doon ang gusto ko yung Dornfelda talaga. At saka yung Riesling wine pa yun, oo. Oh, masarap siya and fairness guys so uh, Joanna behinds ng trauben in English eh? grapes? grapes, ayun. Grapes pala, guys. Ayun, sabi ng anak ko, grapes ang trauben. Sabi ko. <laughs> ah, trauben na kasi ako ng trauben. Huh? <laughs> Hinihingal ako. And fairness. Fasten. Ha? Huh? Yeah, yeah, so fele, hiningal ako in fairness, in fairness talaga. Gata ng buho dito. Yeah. Naanuhan pa ako yung pa ako na sagian ng brenesel. Ang sakit Ay, oh, sakit talaga. Siyempre, ipapakita ko rin sa inyo dito ang tubig or river dito sa Heimbach hindi lang yung wine ang ipapakita ko dito sa inyo. So, pati dito guys, so, kitang-kita nyo yung bundok dito. Sobrang haba, ang laki ng bundok dito. Ayan yung tubig dito. Pag nagbaha yan guys, grabe, abot yan ng baha. Ang ganda ng tanawin dito, no? Parang ano lang ba? So, mag-start na kami mag-, mag siguro kami nito asa na may ani pa maglakaw-lakaw pa ata wari <coughs> pa ata sa bridge ayun o oh, nauna na sila sa bridge so punta nga kami sa bridge nandoon sila yun eh. wasa <laughs> ang ganda ah. Oh. diba sobrang nice talaga dito mag walk walking lang walking walking mag chill chill napakaganda talaga dito mag relax Oh, di ba? May boat. Ah, ada kan man boat. Ah, behind stars. Faren. Um, we feel costed das when we can. pwede pala dito mag-boating, oh. Ya, yeah, dekan oh. man boating dahin. Konin bi dahin gin, boat, boating. Morgan. Ah, angkan mag boating don, oh. May boating sila doon. Next time, punta kami diyan magboating. Ha? Huh? Yeah. Ayan, ang ganda talaga diyan magboating. So, next time babalik kami dito para magboating diyan. Yeah. <laughs> ah, in fairness, in fairness talaga sa lugar na to. I love I love here. I love, I love the place. Ayan. So, winky winky na. And see you next time. Thank you for watching guys. And I hope nag-enjoy kayo. At meron kayong uh, nakita sa ating uh, wine uh, plants. Mga Trauben. So ayun guys, thank you for watching and shout out po sa lahat ng mga supporters ko. And please don't forget to subscribe my channel and thank you for your support. And have a nice day guys. Bye bye!